Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat mga katadtad, no? Ayan, araw na naman ng Lunes or Monday mga katadtad. Kaya andito na naman tayo sa tindahan. Yun nga lang mga katadtad, doon na naman sa likod binaba ang ating baboy paninda sa araw nito. At napakalaki, no? Ayan, nakita mo yung mga katadtad, ulo pa lang. Ah, ito, sobrang laki, no? Siguro na ano sa pagbuhat ng ating matansero. Kaya yung mga katadtad, ha, sa mga oras na ito, no, nagkakalas pa ako doon sa likod. Uh, inuna ko lang muna ito. Gawa ng may nag bumili sa atin ng walong kilong kasim at isang pork chop, isang giniling mga katadtad. Kaya inuna muna natin. Pero pupunta pa rin tayo doon mga katadtad para kalasin yung kalahati nito. Kaya halos andun pa yung dalawang pigi at saka dala, ano, isang kasim. Kaya tara mga katadtad, let's go. At kung bago lang kayo sa aking channel mga katadtad, no, mag-subscribe kayo para updated kayo sa ating mga susunod na mga videos na ating mga ginagawa dito sa meat shop na mga gawaing tindero mga katadtad. Ayan. Sa mapagpalang araw mga katadtad, and God bless us all. Kakalas muna ako doon mga katadtad. So andito nga mga katadtad, no. Ang gagawin nga natin mga katadtad, prinimal ko lang muna. At dito ko na lang uh, ididibon. Kaya let's see mga katadtad. Kaya ito mga katadtad, no.
Siya ba akyatin mo?
Ang laki talaga mga katadtad ng ating baboy. Ah, ito mga katadtad.
Wala talaga yan. Wala talaga sa ayos.
Ay, mga katadtad, nagtitimbang siya ng one hundred thirty point nine.
Ay, Doy! Doy!
Salamat.
May almaris kasi.
Baka po.
Bili ka daw ng ano, oo.
Meron order si Almares?
Batang baka?
Hindi mo tambaka naman.
Batang ano? Kabayo.
Ang baka nga.
Doy, pahingi daw pigi buo.
Sige. Ha?
Nasa taas?
Oo.
Ito, dali mo na. Dali mo na, Noy. Pigi lang.
Pigi daw, oo.
Sabay ko na yan.
Isang kilong ribs, isang kilong giniling, tatlong pila-pila, piraso yun.
Oh, sabihin natin.
One kilong talakitok.
Ha?
Tala, talakitok.
Tala? Ano tala dito?
Hindi ko nga rin alam.
Saan ba mo bibili? Sa bikini?
Tarantado. Isda.
Talakito?
Oo. Forward ko sa'yo.
Hindi pa pwedeng G G na lang.
Hindi pwedeng G G. Yan. Forward ko sa'yo. Talakitok.
Dagdagan mo to. Kanong kilo, kanong kilo niyan? Dagdagan mo five hundred. Baka kulangin to. May hotdog pa. May gulay pa.
Nasa four hundred plus ang talaki ito.
four hundred nga yung matambaka.
Oh. Oh, siyam na yan, ha?
May sukli pa dun sa ano. Kasi na to, may sukli sa hotdog. Tres pesos.
May U T I yata talaga ako. Namamanhid yung ano, ay masakit yung
Yung sambong.
wala namang sambong.
Hindi ka makamuto niya.
Ikaw!
Ni, nireject ako.
Ay mga katad, oh.
Bakit?
Kailangan sa kabilang pisto natin.
Kailangan ng N I D. Wala ko pinag isa lang I D ko. Ay, isa na. Nireject.
Ay,
Ay, eh. Punggok ba? Punggok. Di ka tulad di ba natin laki?
oo, oh, mahaba.
Dapat jumper. Ay mga katad, tuloy tayo sa pagdidibo, no? Para makapag-display na rin tayo. Mag-alas singko na rin.
Uy, may chicken joy ka na.
Chicken joy na. Ano po?
Manok.
Oh, mayroon. Di ba Dalia, mayroon?
Meron. Meron?
Pahinga ng isang pakpak.
Isang pakpak daw.
Ang pakpak lang.
Gabi na.
Kano day?
Gabi na naman ako eh.
Kano?
Sa'yo yun?
Opo.
three four. Ito yung balance mo?
Yan.
one hundred.
two seventy lang.
Pang adobe. Adobe.
Adobe na masarap.
Tapos, minus three one.
Daming laman, no? Ganito na yun.
Hmm?
May one thousand ka.
Ganito. Oh.
Ayun.
Laman.
Ano?
Naman, saan?
Laman ng mga papel.
<laughs>
<laughs> Resibo, doy.
Bilis ng ano?
Magkano yan, Doy?
two seventy.
Doy, balunan, doy. Gusto mo, doy?
Ha?
Balunan?
Balunan?
Oh.
Walang atay dito ng ano? Hindi na bibili ng balunan pag walang atay.
Dalawa-dalawa.
Ha?
Dalawa-dalawa. Dalawa tayo, dalawang balunan.
<laughs>
Dalawa. Ah.
Lima na atay.
Wala nga kay. Lima-lima nga binigay sa akin, no?
Summer night,
Hey! Bawas mo na to.
Kaya matanda daw, matapos na tayo magkalas. Kaya gagawin natin, magtitinda na tayo mga tadtad. Let's go. Kasim.
Pag-iinom ako doon.
Yeah, kasim.
Tataba na ng baboy ninyo yun.
Ha?
Ang tataba na.
Lalaki ng baboy niya. Yan, malaman mo na eh.
Kaya ano ko ng isang kilo.
Sapagkat ikaw ang aking inibig, isang nadama at di ko pinili. Sarap ang adobo. Mm. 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 Di mo ba naramdaman ito?
Ano yun, Doy?
Lumo yan, te. May may-ari yan yung araw-araw ka naman yung te. Hindi mo ba alam na masarap ang itlog? Ito yung pork loin natin, no?
Mau lagi pa.
Ito yung part na may taba ng ating asim.
Baboy.
Ito yung ginagamit sa humba, adobo, tocino, uh, pork stick, igado, bicol, at menudo.
Ta.
Ayan.
Ha? Pwede ni?
At rebosado. Ayan.
Ilagay mo sa Oo, okay.
Napakaganda. Okay na. Okay na yan.
Yan lang.
Ating, ayan, mag-iihaw si ating kasuki. Ang napili niyang ihawin ay pork loin.
Magkano yun, Doy?
one thousand sixty.
Pinapala ito na iba, no?
Gulay.
Ito, ibibigay lang natin ito.
Pag naluto niya kapiranggot na.
Pag naluto, no? Dinalaki yan pag linuto eh. Dali ako itlog. May binigay sa'yo ng itlog.
Pinagtungko ko.
Okay. Ayan nga mga katadtad, napakaganda ng binasmanas natin ngayon. sampung kilong binamano natin. At sa sinunda naman natin ng one hundred sixty pesos, no? one thousand sixty pesos. Kaya yan, napakaganda talaga ng morning natin dito. Kaya good morning mga katadtad. Sa mapapalang araw sa atin lahat. Wala kasi nakalagay kung ilan. Sabi ko antayin na lang ito, marami naman ako dyan.
Oo, kaya nga maaga ako.
Okay, manay.
Kalahati giniling na.
Ano yan?
Garlic.
Garlic.
Ang sumapit sa iyong buhay.
May buto-buto na ako.
Wala pa.
Kapata.
Pata meron na. Sinabasan ko ito na ano.
Pero yung sabaw, wala ka bang balat?
Bumili ka ba bago?
Ito Diyos ko sabaw.
Oh, walang, walang balat kami ngayon. Oh, pansahog.
Sa inyo kaya.
Parang, parang umipit ang tiyan, tiyan mo sa tiyan ko
Tapos, ilan dito?
Isang kilo.
ah.
Dalawa?
Oo,
Ma, pahingi nga ng cube. Isa lang.
Ano yung cube?
Pork na lang.
Baba ng baboy na yun.
Di, ano yan?
Sabi mo sa'yo, tulungan mo eh.
Normal talaga yan kasi yung kasim niya ng ano, yung dito.
Cellphone mo.
Dito na lang, oh. Para ano na lang ang ano.
Pork loin. Yan ang kabilugan.
Sa cellphone mo.
Andyan.
Ba't may almaris tayo? May bumili. Naka kilong ribs, isang kilong giniling.
Pero na rin, pag meron ulit bukas, magpauli ako.
Tatlong pirasong tilapia. Yan lang.
Day, basura ka ba yan, Day?
Ha?
Basura ka ba yan?
Meron kapranggot? Dalawa lang, te?
Oo, dalawa lang. Parang payat ng ano, ah, manok.
Maliit?
Oo nga eh. Parang taba-taba man lang. Yan ang tingnan. Isang kilo yung pizza.
Wala pa.
Di ba akong talong?
Oo, ito, may mataba-taba.
Kuha mo na siya ng anim.
Nilupit ng kapalaran
Ang dalawa lang. Hindi ko alam kung ano kuha mo.
ang sumapit sa iyong buhay.
Ano, okra.
Wala nang lagay?
Ako.
Dalawa yung panahon.
Ito? Ito, ribs.
Buto-buto.
Balakang yan.
Kahit na lang. Apa.
Pala yan, may bako ka?
Na. Ito mong bigas yun ah. Bigas ba ako? Ako nung sa
Wala nga, nakalimutan dito nga. Kahapon, nakabalot na.
Hmm.
Hindi pa rin pasok. Kumuha.
Parang mas malamang pa nga ito.
Ah.
Oh.
Alin? Malamay, pero malaki ang buto niyan. Ito, maliit ang buto.
Malamang pa nga.
Kasi ribs ito eh. Yan kasi balakang, malaki ang buto niyan. Ito, puro laman ito eh.
Bigas.
Tapos bigas, ilang ano, banana ko ko?
Alak, saka ano, M L.
Bigas.
Ah, bias. Nasa yung kape yun, no?
Uy, ang daming laman dyan.
Okay na ito, one fourth eh. May pipino na, may
Sampung o doseng ano, liempo.
Doon, dose.
Oh.
Dalawang kilo lang. Laki na lang nga dyan.
Pag sa lalak, ang dami. May pangalan na ngayon, Tess Aguila.
Marami, tapos parang konti ng baboy.
Pinahalata ka tuloy na, tite.
Oo.
two seven ninety, te.
Seven.
ninety.
Ba't ang mahal?
Ano ba? Hindi mo eh.
Tapos ano pa sa'yo?
Ang bagay natin.
Ano pa sa'yo?
Hindi lang na lang.
Kinilo ko ano.
Ha?
Kinilo pa yung tatlo.
Pinatong ko lang kasi hindi dapat palagi lang sa ilalim. Patong-patong din pag may time.
At
Di ba, te?
Oo.
Parang iba yung <laughs>
Oo na siya eh.
Yes ko ha.
Di ba, te? Te?
Akin sa luyot ko.
Pangalan ito?
Bakit ako?
Pero ito malaki ko sa akin.
Okay na yan, lahat.
Oo. Yung bias, iwan mo lang mo na.
Ako na yes ko.
Ah, sige.
Kana.
Ito mga tatadaw, itong bias na to, ah, napakagalit ito pa sa bawo. Binibigay lang natin ito sa ating mga sulit kasuki. Kahit hindi sulit kasuki, pag inabutan pa nila to, binibigay lang natin.
Tuba ng baboy, no?
Ha?
Ito masarap ihalo sa bagoong.
Mm-hmm. Yeah, masarap ano, yung adobong puti.
Ay, puta.
Yung ano, di ba? Yung parang sinasakot siya lang naman, di ba? Sarap niyan.
Ang putok ba?
Pwede pa palit, dalawa.
Palit lang.
Dalawa.
Ah, dalat. Sumobra ba?
Kuya, ayan mga barkada.
Akin yan, kuya.
Oo, kaya ako tinanggal eh.
Ay, dito mga sikmurain.
Lagod mo. Mga ano lang naman nila yan eh. Mga ano no, eighty eighty.
Iniwan ko na kasi ayoko na rin eh.
Ayan.
Tumira ng longganisa. Iniwan ko na nga yun. Maliit na lang talaga kinain ko.
Nag-ihaw kayo ng atay kahapon daw?
Oo, atay ka.
Ayan.
Ito pork chop.
Ang nakaka-high blood eh, no? Hindi mapahabol lang sa mga alas dos.
Yung hindi makakain.
Ha?
Anong ginawa sa longganisa? Inihaw? Inihaw din.
Hindi, yung nakaka-high blood na talaga, yung hindi ka mapahabulan ng mga alas dos.
Nakakagigil ka. Oh, may sinasabi si Budoy.
Hindi nakaka-high blood eh.
Nako.
<laughs> six thirty to eh.
Pag nagpapahabol daw talaga ng alas dos na high blood.
Maganda to eh.
Apat na petsa.
Hindi, tata. Parang kulang talaga.
Oh, ito na. Kangkong.
Babawasan ko yung malaga.
Ha? Ano, hindi mo na lang ulit. Manay talaga masyadong
Umagang umaga eh.
masyadong kabadong kabado. twenty mil kayo nang pinamano ko eh.
Ha?
twenty mil kayo nang pinamano ko. Kaya wala kang masyadong kabahan.
Lang ako ng... Ay, hindi. Ayoko.
Ayoko. <laughs>
Bawasan mo na lang.
Magkano ibawas natin?
Kasi nine hundred lang ito pera ko eh.
nine hundred one forty-six ibabawas.
Ah.
Okay. Ha?
Kano yung buto-buto ko eh?
Matigas eh.
Ha?
Kano yung buto-buto ko? Tuwan-tuwa daw.
Tandaan niyo yan ha, nakaka-high blood. Yung hindi mapahabulan ng alas dos. Wag! Talaga na naman.
Ano daw?
Iwan ko mga to, bibili lang ako ng soda.
Sige, ah. Kano yan?
Yan manay, nagkakalaga siya ng three sixteen manay. Sabi natin eh.
Para may buto.
Ang dami na naman kahapon ng ubusan eh, no?
Nandiyan ko kaya mat... Taga.
Ha?
Tapos ito, te.
Yung dito?
Wow.
Ito lang.
Dito lang.
Dalawahin ko.
Ah, yan.
Buti na lang, nakapreno pa, no?
Ng buto-butuan.
Ulitan ko lang, te.
Mm.
Ayan.
Kasi dapat dinadala mo na yung ano. Kalimutan ko nga yung kagabi yan to. Paano ko gamitin? Dinala mo na pa. one hundred. Magkano lahat?
one thousand forty-six.
one thousand.
Ay, one thousand forty-eight. Paano to, te?
Ito na ako sa'yo doon.
Ang bigat na, te.
Yeah.
one ninety-nine. Alas, ke? Ate.
Ito nga magkano to?
forty-six. Bale, ito seventy.
Pansahog lang yan.
Alas onse na nga mga katadtad, no? Ayan, mayroon na tayong oras na eleven oh nine. Ayan, may tira pa tayong liempo. Ayan, liempo. At siyempre, yung longganisa natin, no? At ito na lang ang ating liempo na isa, no? Ito na lang ang ating ano. Medyo gutay-gutay na nga yan mga katadtad kasi nakita niyo naman kayo ng liempo ay meron talagang hiwa sa bandang tiyan, no? At siyempre, yung ating laman, yan na lang.
At ito si ate, yung mga bulpa talaga. Oh. Ayan. Manok naman ang bibili ni ate. Ayan, si ating kasuki. At syempre mga katadtad, no, yung ating kutsilyo dyan na ginamit ay nakababad na rin yan sa tubig at kagagaling lang natin sabunin dito. Ayan. Ayan, pang-adobo ang binili ni ate, no? Pang-adobo, kaya iway na natin bago tayo magligpit. So, ayan mga katadtad, no? Ah, magliligpit na rin tayo at babalik na naman tayo sa hapon ulit. Lilinisan na natin yung ating mga panaga. Ibababad na rin natin dito sa sabon. Okay, thank you na. No, ayan, natira man tayo pero ayos na rin ang ating tira dyan. Ah, hindi na gaano karami.
Kaya nga.
Liempo lang natin sa buo.
Magkano, pre?
forty ang kilo, ma'am. Ayan. So ayan mga tata, may bibili pa na.
Magkano? Sige na.
Taga ano to, taga ano to, taga Ukraine. Taga sinigang.
Pagsinigang. Taga Ukraine.
Taga Ukraine, mga mga mamakyaw to lagi.
Ukraine. Yok-yok.
Okay, magsasara na rin tayo, no?
Ukraine.
Kasi tapos na mga, ito lang talaga inaantay natin, yung mga taga Ukraine.
Kasi yan ang mabagal yung mga Ukraine.
Tapos, magsasara na rin tayo. So, ayun mga tatad, no? Hanggang dito na lang muli itong ating videos. Gawa ng tayo'y magliligpit na. At yun nga, mga tatad, ayan, uh, may tira pa tayo, no? sampung libo pa talaga ang tira natin. Tapos, yung laman natin ay konti na lang at meron pa tayong pork chop. Balik na lang ulit tayo mamayang hapon mga tatad. Uh, para ipaubos yung tira natin.
Napagod na. Pagod, oh, pagod na yung kangkong mo.
Ayan, lubos tayo nagpapasalamat dyan sa ating mga sulit subscriber, no? At saka sa mga silent viewers natin dyan.
Pre, pre, pati.
At siyempre, sa ating mga sulit kasuki. Yan. Yan, sa mapagpalang araw mga tatad, no? And God bless us all.